Marimar Trend ni Alex Gonzaga, kinagigiliwan ngayon ng mga netizens. Nung akala nating pinalampas na ito ni Alex dahil sa napaka-successful nitong Asoka Challenge na pumalo ng mahigit forty-one million views sa TikTok, ay isang kwelang version ng Marimar Trend ang ibinahagi ni Alex. This time wala na si Mami Pinty, ngunit hindi naman nakaligtas ang asawa nitong si Consi Mikey. Pati si Uncle Jojo ay hindi nakaligtas at naging aso na si Pulgoso. Hirit naman ng isang fan, sana si Mami Pinty na lang ang gumanap na Corazon. Ngunit ayon naman kay Alex, ay hindi na ito sumali dahil galit na si Mami Pinty. Marami ang natuwa sa reaksyon ni Mikey dahil tila wala na itong nagawa at kasama na sa plano. Pinilit maging seryoso ngunit natawa na lamang sa kakulitan ng asawa. Ayon pa sa isang netizen, hands down kay Mikey at game sa mga pinapagawa mo sa kanya. Alams na love na love ka talaga niya na kahit nahihiya siya, effort to the max pa din. Hirit ng isang fan, kabog ang puwet. At nakakatuwa din ang inaabangang komento ni Luis Manzano ayon pa sa kanya. Sa tinagal kong nabuhay sa mundong to, ngayon lang ako nainis ng ganito. Sa mga ginagawa ni Alex ay nakikita talaga natin ang full support ng kanyang asawa na si Mikey. Dahil ayon pa sa kanya ay masarap suportaan si Alex at napapasaya siya nito.